At tandaan po natin, ang may karapatan po na tumanggap ng ten percent, no? Sa totoo lang, pare. Hindi po mga pastor. Iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng may kagalakan. Amen? At sinusunod po namin ang utos ng Diyos. Amen?
Please, pakisubscribe naman po ng aking YouTube channel, Happy Man Forever, mga kapatid, mga
Mga kapatid, may share lang po ako sa inyo. Uh, alam niyo po mga kapatid, uh, uh, every time na nagsisimba po ako, no? Ang maganda po rito sa amin, no, sa Catholic Church, kapag ka nagsisimba kami, kami and uh, syempre meron po kaming donation basket. Iikot po yan, and uh, pag umikot po yan, depende po yan, no, sa'yo kung magbibigay ka o hindi. So, ano ba? Uh, bukal sa loob mo. Kung wala ka, pwedeng hindi ka magbigay. Pero kung meron ka, pwede ka magbigay. Kung magbibigay ka, magbibigay ka ng mas malaki, mas maganda. So, depende po yan, no? Kung magbibigay ka o hindi. So, for example, uh, kasi minsan, dalawang beses po uh, umikot yung donation basket po namin. For example, uh, unang basket, magbibigay ako. So, kahit magkano, pwedeng uh, kung magkano gusto ko. For example, uh, one hundred, no? Uh, pwede rin po piso, pwede rin po singko, pwede po wala, no? Ito po ay uh, hindi po kailangan kami mag, hindi po kami obliged na magbigay po ng uh, ten percent, no? Hindi po. Wala po itong pilitan, hindi po namin kailangan uh, magbigay ng ten percent, no? Doon po sa aming kinikita, no? And uh, unlike po sa iba, kailangan po eh uh, obliged po sila na magbigay ng ten percent, which is dapat hindi. Kaya po kapag uh, meron po kayong samahan na uh, talagang pinipilit po kayo na magbigay ng ten percent, eh hindi po yan tama. So, ang kagustuhan po ng Diyos, kung ano po yung gusto mo na ibigay mo sa kusang loob mo, ano? Eh, doon po, uh, yun po, doon po nasasayahan yung ating mahal na Diyos. Amen? And ito nga mga, mga kapatid, may share po ako sa inyo. Second Corinto nueve singko. Kaya't pinakiusapan ko ang mga kapatid na muna, mauna riyan upang maihanda ang tulong na ipinangako ninyo. Sa gayon, makikita na talagang kusang loob ang pagbibigay ninyo at hindi sa pilitan. Amen? So, ito po ay kusang loob. Kahit magkano po ang pwede po namin ibigay, ah, wala pong problema po yan sa aming ah, simbahan. No? Kaysa magbigay ka ng ten percent, no? Ah, napipilitan ka. Ah, so, dapat ah, hindi po ito ah, sa pilitan, no?
Kung magkano lang yung gusto po namin ibigay. Amen? Ito po ay Second Corinto uh, nine six. I-diretso ko lang po.
Tandaan ninyo ito.
Ang nagtatanim ng kakaunti ay aani ng kakaunti. At ang nagtatanim ng marami ay aani ng marami. Amen? So, kung magbibigay ka po ng mas malaki, mas mainam, mas maganda. No? At uh, talagang mas matutuwa sa iyo ang Diyos. Pero yung kusang loob mo, hindi ka kailangan napipilitan, no? So, yun po, no? Ganyan po kaganda sa Catholic Church. Wala pong pilitan. Uh, ituloy ko lang po sa siyete, uh, Second Corinto nine siyete, ang bawat isa'y dapat magbigay ayon sa kanyang pasya, maluwag sa loob at hindi napipilitan lamang, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng may kagalakan. Amen? So, ayan o, ah, napakalinaw po rito. Oh. Ulitin ko, ang bawat isa'y dapat magbigay ayon sa kanyang pasya, maluwag sa loob at hindi napipilitan lamang, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng may kagalakan. Amen? So, dapat yung hindi ka napipilitan. Kaysa magbibigay ka ng ten percent, no? Eh, napipilitan ka. Eh, kapos ka na nga sa buhay, tapos eh, magbibigay ka pa ng ten percent, no? So, mali naman yun. Kaya nga, napakabuti ng Diyos at nandito po tayo sa Catholic Church, and ang sa Katoliko po ay wala pong pilitan. No, for example, uh, unang basket, magbibigay po, uh, mag-iikot po, and magbibigay po ako ng one hundred. And uh, kahit magkano po, yun po ang ano eh, pa, ang bukal po sa loob ko. And uh, pangalawang, pangalawang donation, yun po kasi ay may mga tinutulungan po yung ating uh, mahal na simbahan, no? And pangalawang basket, eh, hindi po, hindi na po ako nagbibigay. So, walang problema po yun sa simbahan, no? Sa simbahan po, no? Sa Catholic Church. So, kahit magbigay po ay kami ng piso, kahit magkano po yan, bukal sa loob mo, wala pong problema. Kahit di ka magbigay, wala pong problema. Wala pong pilitan. At sinusunod po namin ang utos ng Diyos. Amen? Unlike sa magbigay ka ng magbigay ng ten percent, kapos ka na nga sa buhay, pipilitin pa yung sarili mo magbigay ng ten percent. So, mali naman yun. Sabi nga, eh, yung hindi ka napipilitan. Amen? So, yung ten percent po kasi ay, uh, hindi na po yan dapat ay, uh, ano, uh, tawag na to, uh, hindi na dapat yan obliged. No? Hindi na po yan dapat pinipilit yung ten percent na yan. Panahon pa yan ng Israelita eh. No? Kaya ang Sa panahon po natin ngayon, eh, yung sarili mo, no? Yung taos puso mo na dapat mong ibigay sa simbahan. Amen? At tandaan po natin, ang may karapatan po na tumanggap ng ten percent, no? Sa totoo lang, pare. Hindi po mga pastor at hindi po mga kung ano yung mga nagtuturo yan, mga ministro o mga ibang sekta, no? Hindi po sila ang may karapatan o may authority na tumanggap, no, ng ten percent, no, na yan. Hindi po yung ibang sekta. Ang may karapatan lang po o may authority, yung mga pare. At yan po ang share ko po sa susunod na video. Amen? So, maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. And uh, magpasalamat po ako. Nagpapasalamat po ako dahil nandito po ako sa Catholic Church. And of course, lahat din po ng mga kapatid ko sa uh, Katoliko, sa pananampalataya, ay nagpapasalamat po kami lahat. Amen? So yun lang. Maraming salamat. More prayer, more power po. And ugaliin po natin magsimba. God bless us all. Spread love.
Please, pakisubscribe naman po ng aking YouTube channel, Happy Man Forever, mga kapatid ko Katoliko.